Para sa aking balitang showbiz, marami ang nagulat nang i-post ng beauty queen actress na si Kylie Verzosa ang kanyang latest picture. Ito'y dahil sa sobrang kapayatan nito na malayong malayo sa shape ng kanyang katawan noong nanalo siyang Miss International. Si Kylie ay nasa Amanpulo ngayon, isang private resort sa isang isla ng Cuyo sa Northern Palawan, ngunit hindi malaman kung sino ang kasama nito. Ipinost ni Kylie ang kanyang picture sa kanyang Instagram account kung saan makikita dito ang kanyang O O T D o Outfit of the Day at maging ang mga kinakain niya sa nasabing private island. Kasama sa kanyang ipinost ang kanyang mga litrato na nakasuot ng bikini kung saan kitang-kita ang napakapayat niyang katawan. Nilagyan ito ni Kylie ng caption na, "Hope you feel better, hug a tree at Amanpulo." Sa comment section ay nagpahayag ang mga followers nito ng sobrang pagkabahala dahil sa sobrang kapayatan niya. Ngunit ayon sa beauty queen actress, very healthy siya at punong-puno ng energy. Sinabi pa nito na kahit ano raw ang kanyang i-post ay may mga nasasabi pa rin sa kanya ang tao. Sabay sabi nito na mag-focus na lang ang mga ito sa kanilang sarili.